Kakapuyat ko to dahil sa'yo. Pero next time, ikaw naman nang mapupuyat kakaisip sa akin. Ano? Porket ganito yung itsura ko? Ayaw mo na sa akin? Bakit? Pangit na ba ako? Kapalit-palit na ba ako? Dahil naman to sa'yo eh. Napupuyat ako dahil sa'yo kaya ganito yung mukha ko. <laughs> Grabe. Nakakabaliw nga naman talaga kapag magaling sa kama yung nakilala mo. Tingnan nyo nangyari sa akin. Ayaw sa 3 hours pero magdamag gusto. <laughs> Mahirap kapag magaling sa kama yung nakasama mo. Kasi kahit ayaw mo na, gugustuhin mo pa rin talaga kasi kakaiba siya. Kaya sinasabi ko sa inyo, ganito mangyayari sa inyo sa mukha nyo, kakapuyat magdamag sa sarap. <laughs> Ayoko na. Tama na. Ayoko nang magpuyat dahil sa'yo. Tingnan mo ko. Naawa na ako sa sarili ko, kaya itigil na natin to kung lolokohin mo lang din naman ako. Ayoko nang magpuyat sa maling tao, kaya tama na. Matutulog na lang ako. Hi sa'yo. Baka hindi ka pa kumakain dyan, ha? Tara, kain tayo. Gusto mo ba? Gusto mo ba akong kasabay na kumain? Sabay lang ah, kain lang. Ano sabi? Sarap mo naman anakan ng 10. Wow! 10 talaga? Kaya mo? 10? Wow ah! Ang lupit mo naman kung ganun, ikaw na. <laughs> 20 lang kasi kaya ko eh, no? <laughs> Hoy, ikaw. Oo, ikaw. Kung aanakan mo lang din naman ako, pwede ko bang malaman kung ilang anak yung gusto mo? <laughs> Di ba? Kaya mo ba? Tatlo. G ka? <laughs> Tatlo gusto ko eh, no?